Magandang hapon guys. Welcome to my vlog. Ito na naman po ang ating uh, makikita sa kalangitan. Parang may pa na naman, may darating na naman na bagyo. Hindi nga, sana hindi hindi bagyo. Ulan lang. Pero yan, parang nagpapahiwatig, makapal yung ulap. Ayan guys, napakakapal ng ulap. <clears throat> Ayan po guys, kapal ng ulap talaga oh. Kanina umulan, lakas ng ulan kanina guys. Ayan. Dito po tayo sa airport, naglalakad. Tignan nyo naman yung damo. Dating sunog, ngayon green na green na naman. Ayan, tingnan nyo naman. Ito ay kaga grass cutter lang, yung uh, vacuum na grass cutter, vacuum grass. Green na green noon, tuyong tuyo. Ayan po. Ito po ay isang kilometro ang layo. Doon hanggang dito. Ayan. Dito lamang po yan sa Barangay Amuroy, Aroroy, Masbate. Ayan. Yan din po ang uh, mining site ng uh, Filminera Mining Company. Ayan. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe, like, and share guys. Support my uh, YouTube channel, Matt Gil Gonzaga Vlog. Thank you. God bless. Ingat.